Hi guys! Andito na kami ngayon sa PMA Baguio. Philippine.
Kaya may nakasulat yan guys kasi pag nakalimutan namin sabihin, di matitingnan nyo na lang yung pinuntahan namin.
Opo, ayan nga, nakarating na nga kami.
Sumakay na kami sa
Bus, ayan. PMA, Philippine Military Academy. Ayan, oh.
Opo.
Ayan, yung ganda nga ng view dyan eh. Ang lamig, lagi dyan. Tapos yung mga pine wood, oh, ang tataas.
Tapos kumain ba kami dyan?
Napaka... Oo, kumain pa nga kami tapos inikot namin yung lugar. Yan, lakad-lakad kami. Ay, nagtakbo pa nga yung baby, oh. Ayan, oh. Hinabol niya si Mama Kaka.
Sino baby ko?
<laughs> Ikaw. Ayan. O, di ba?
Sino baby ko?
Baby mo yung <laughs> ayan si brother, oh, tumitingin sa wow, ganda!
Sino baby? Sino baby ni brother?
Ikaw pa rin. Ayan, umupo sila.
Sino baby?
Napagod. Tapos bumalik ulit kami.
Sino baby nila lahat?
<laughs> Parang ikaw. Ayan yung baby.
Ako lang?
Oh, ayan yung baby. Tapos pumunta na kami sa mga tangke.
Saan yun yung duck or ako?
Ikaw, parehas kayo, baby. Baby. Baby Duck, Baby Eddie.
Baby Zamarah.
<laughs> Ay, Baby Zamarah pala.
Ang pangit kasi pag Eli. Kasi Eli put na mabaw.
Elipot-pot. Oh. Ayan, oh, si Elipot-pot. Oh.
Kasi Eli put na mabaw. Ang pangit nun.
Ah.
Kasi put.
Guys, nandito na naman kami. <laughs> Baba na naman kami. Mama Kaka.
Hi guys, for this video, andito naman kami.
Sa mga tangke, no?
Ang
May picture kami sa tangke-tangke. Ayan, naglakad ulit kami. Pupunta namin yung malaking tangke. Yung ginamit nila sa World War II na mga sasakyan, tangke. Ayan, oh, Philippine American Memorial.
Sa Baguio.
Baguio pa rin yan. Dyan yun.
Kala ko sa Ilocos.
Ay, hindi. Baguio po yan. Ayan, nakita pa nga kami ng kubo. Ayan, nagpicture-picture nga kami dyan. Eh.
Yan ko nga sinabi. Kuya brother, best friend! Kuya brother, best friend!
Oo, ayan, nakita ng kamyon. Ayun, papispis si brother. Oh, ayan.
Pinapatok nga yan ni brother.
Oh, boom! Layo ang bala.
Wala naman, wala.
<laughs> Joke lang pala. At yan, nagpicture-picture ulit kami. Iniikot ulit namin yung lugar. Ayan yung kamyon, no, di ba?
Yung doon palagi sa kubo nagpa-picture kami.
Ayan, no, sila mami, sila mama, sila tita love niya. Sila ba yung kasama natin?
Kami isa.
Ngayon, lakad-lakad ulit kami. Yan yung kamyon na sinasabi namin. Oh, may mga tangke. Ang liliit ng tangke. Yan yung mga ginamit dati sa digmaan. O, ayan, pa-picture-picture pa nga kami dyan eh. Di ba? Oh, ayun. Oh. Sino nga ba yun yung nakapula?
Yung sa kubo nga lang na.
Ayun, umakyat pa yung mama, oh.
Sino yun?
Ayun, kasabay natin. Ayun, nagpa-picture ka rin dyan, naalala mo? Diba? Mga yan, oh. Siguro ang lalakas pumutok dati na, no? Boom! Boom!
Lalo ko pa yung mas mahabang pinaputok ng brother ko guys, baka nandito yung sa ng isipan ko. Wow!
Ha?
Guys, sa hotel, baka naabot dun guys.
Oo.
Baka inayos lang ulit nila. Guys, tapos bye-bye po. Ingat po kayo. Panoodin nyo sa susunod na video, sa susunod ng video. Kasi may susunod ng world.
Bye-bye.
Bye. Uwi na kami. Uwi na tayo?